Sa gobyerno. Kaya naman makihula na kung sino itong politiko na tinabla ang kanyang BFF para lang magpabibo sa publiko. Ayon sa ating scooper, may isang beses na kumuda raw itong si subject matapos masagap ang isang maselang issue sa lipunan. Ayun lang, ang malupit dito, tinamaan raw ang kanyang BFF na malakas ang kapit sa palasyo. Gayon din ang mga ahensya ng gobyerno. Kilalang matalas naman daw ang utak nitong si subject, pero ang red flag sa kanya ay ang pagiging epal sa mga kontrobersiya na tila hindi magpapapigil ang kanyang bibig sa pagkuda. Kaya siguradong nasapul dito ang pagtira sa pagtirada sa issue lalo't apektado ang kanyang BFF. Ayon pa sa ating scooper, mukhang pinagsisihan naman daw ni subject ang eksena niyang ito dahil alanganin na ang suporta nito sa kanya sa 2025 election. Clue! Ang politiko na tinabla ang BFF niya sa kanyang pagiging epal ay kilalang bigatin dahil mahirap buhatin.